Amigo, bakit malungkot ang beshy ko? Lugmok na lugmok dahil sa pag-ibig? Ipinalit sa ibang tao na pakiramdam mo mas okay ka naman kaysa taong yun. Ibinigay mo naman ang lahat pero bakit parang kulang pa rin at ikaw ay iniwang wasak at lugmok? Ito real talk at masakit, amigo. Huwag ipilit ang sarili sa pag-ibig na di naman kayang suklian. Huwag ipilit ang sarili sa taong wala nang gusto sa'yo. Lalo ka lang masasaktan. Give time to yourself na magluksa at malungkot. Pero di pwedeng forever na ganyan. You need to move on para sa sarili at para sa mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. Masaya na siya kasama ang bago niya. Lugi naman ata kung hanggang ngayon ikaw ay nagluluksa pa. May buhay kang dapat harapin. Focus sa goals. Ayusin mong buhay mo. Right people will come to make you happy and complete you at the right time. Alam mo, God is preparing the very best para sa'yo. This is just one part of the challenges sa buhay na kailangan mong malampasan. Remember, amigo, love is designed to make you happy, to make you improve, and to develop you, not to make you miserable. So, amigo, mag-move on ka na. Pero alam mo ba, amigo, may isang sobrang-sobrang nagmamahal sa'yo. Sabi nga sa Bible sa John chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. God bless, amigo.